Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na aray kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Ikaw ga ay naupa o nagpapaupa ng bahay? Pagdating sa usapin tungkol sa pag-upa or pag-affitto ng isang bahay or apartamento, anu-ano ga yung mga karapatan at saka obligasyon na dapat na taglayin parehas ng naupa at saka nung nagpapaupa? Sino ga ang dapat na magbayad ng spese? Sino ga ang dapat na magpagawa at saka magbayad ng repair kung halimbawang meron? At saka saan ga napapapunta ang mga ibinabayad diyan sa mga spese na yan? Regarding naman doon sa TARI, kung ikaw ay taga Comune di Milano, bibigyan kita ng update. Yung para doon sa buwis, para doon sa mga basura, kailan gayan dapat na babayaran ngayong 2023? At saka ano naman yung bonus na 500 euros na kung saan ay ang deadline ng registration yan ay hanggang sa October 31, 2023. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy mong pagsuporta. Ikaw gay mag-aayos ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka at makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para nang sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ako diyan at pwede rin na i-subscribe mo ako diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Para sa mga taga Comune di Milano, base din sa kanilang press release, nagpapadala na si Comune di Milano ng bulletini para sa TARI 2023. Ang TARI or yung tinatawag na Tassa sui Rifiuti, yan yung tax na binabayaran para sa basura. Around 720,000 na Milanese ang padadalhan at expected na by mid-November ay naipadala na yan lahat. Ang bulletino ay pwedeng matanggap in form of paper o kaya naman ay digital format. Maaari na sa posta o kaya naman ay sa email matatanggap. Kung inactivate mo yung email na iyan doon sa sito ni Comune di Milano. Pwede na gawing dalawang rate ang payment. Ang una ay hanggang sa December 6, 2023 at ang pangalawa naman ay hanggang January 31, 2024. O kaya naman ay pwedeng bayaran mo na agad lahat. Isang beses lang babayaran, pwede niyang gawin hanggang December 22, 2023. Asahan na mayroong konti na pagbaba para dito sa TARI kumpara doon sa TARI noong 2022 dahil mayroong pagbaba ng average na 3.6%. Ang TARI ay pwede na bayaran sa pamamagitan ng home banking, pwede rin sa bangko, pwede sa posta, o kaya naman ay sa tabakeriya. O raga, sana ay nakatulong sa iyo ang info na yan. Isunod naman natin ngayon na pag-usapan yung tungkol sa pag-AFFITTO. Sa bawat kontrato na pipirmahan, yan ay lagi nga may kasama na karapatan at saka obligasyon para sa dalawang parties. Sa pagpapaupa, involved syempre diyan ay yung may-ari ng bahay, yun ang nagpapaupa, at saka yung titira, yung uupa doon sa bahay. Kaya dapat na malinaw na malinaw sa bawat isa kung ano ga ang nilalaman ng kontrato para na sa ganun ay maiiwasan più avanti ang problema. Maigi kasi na malinaw sa bawat isa kung ano ga yung mga karapatan at saka obligasyon na nilalaman noong kontrato. Ang unang karapatan na nandoon sa kontrata ay dapat na ready na, available na. Okay, yung bahay na titirhan para doon sa uupa, doon sa napagkasunduan na date. Dapat din syempre ay maayos yung bahay na titirhan. Yan ay alinsunod doon sa Article 1578 doon sa Civil Code. Ang may-ari din ng bahay or yung nagpapaupa, kailangan na titiyakin niya, gagarantiyahan niya na magiging payapa yung pagtira doon ng uupa. Lalo na doon sa mga ibang tao, halimbawa yung mga kamag-anak niya. Halimbawa ay meron siyang kamag-anak na gustong gamitin yung bahay na inuupahan. Kailangan na puprotektahan nung nagpapaupa yung kanyang pinauupa na ang bahay na yan ay hindi magagamit ng iba kahit na kamag-anak pa niya. Kaso nga laang, pagdating doon sa maaaring maging problema, kung halimbawa na maligalig or masama ang ugali ng kapitbahay nung umuupa, yan ay hindi na responsibilidad na ayusin pa noong may-ari ng bahay, nung nagpapaupa. Sa parte naman ng naupa, syempre meron din siyang mga obligasyon na dapat na gagawin niya. Unang-una na diyan ay kailangan na magbabayad doon sa halaga na napagkasunduan nila at saka doon sa panahon na dapat na magbabayad. Ang hindi pagbabayad nung naupa doon sa karampatang upa, yan ay maaaring maging resulta ng isfrato o kaya naman ay paaalisin doon sa bahay na inuupahan. Isa pa na obligasyon ng naupa, dapat na ipapalam niya agad doon sa nagpapaupa, doon sa may-ari ng bahay, kung mayroong sira at saka kung kailangan na mayroong ipaparepair doon sa bahay. Ang pagbabayad doon sa mga ipaparepair sa bahay ay maaari na ang nagpapaupa ang siyang magbabayad. Meron din ng mga repair na kung saan ay yung naupa, siya naman ang dapat na magbayad. Ang tinatawag na spese di manutenzione or maintenance cost ay nahahati sa dalawa. Bali, ang una ay yung tinatawag na manutenzione ordinaria. Tapos yung isa naman ay tinatawag naman na manutenzione straordinaria. Ang manutenzione ordinaria, yan ay kargo nung naupa. Siya ang dapat na magbabayad niyan. Siya ang gagastos niyan. Samantalang gastos naman, kargo naman ng nagpapaupa, yung tinatawag naman na manutenzione straordinaria. Ang gastos para sa repair dahil sa deterioration ng mga bagay na ginagamit. Okay, yan ay kargo ng naupa. Siya ang dapat na gagastos niyan, siya ang dapat na gagawa niyan at magbabayad niyan.
Ang example ay yung mga maliliit lang na repairs. Halimbawa ay doorknob, nasira, o kaya naman ay rubineto, at saka yung iba pang mga bagay na ginagamit. Ang gastos naman doon sa repair or pagpapalit ng ilang bagay dahil sa deterioration, dahil sa tagal na ng panahon, masyado ng luma, halimbawa ay lumang taparella, yan ay kargo nung nagpapaupa. Ang dapat na gagastos diyan ay yung may-ari ng bahay. Pagdating kasi sa repairs diyan sa bahay, ang general rule ay kapag ka maliliit lang na repairs, yung mga simple laang, ang may kargo diyan ay yung naupa. Samantalang pagka naman na major repairs na ang usapan ay ang may-ari na, yung nagpapaupa na ang dapat na kakargo doon. Kaya maigi din na doon pala ang sa kontrato de affitto ay malinaw na doon, naka-specify na kung halimbawa na ganito yung papalitan, ganito yung i-repair, ay alam na, tukoy na agad kung sino ga ang magbabayad o kaya naman ay halimbawa na maghahati sa babayaran yung may-ari at saka yung umuupa. Sunod na tanong na dapat na sagutin, sino ga ang dapat na magbabayad ng spese condominiale? Ayon sa batas, ang dapat na magbabayad niyan ay yung naupa doon sa bahay. Ang prinsipyo diyan ay kung sino yung nakatira araw-araw doon sa kondominyo, siya ang may pananagutan para doon sa tinatawag na oneri accessori. Baka hindi alam ng iba, hindi aware yung iba na usually yung bayad para doon sa spese condominiale, yan ay kasama na doon sa buwan-buwan na iniuupa doon sa bahay. Example, 800 euros ang bayad kada buwan. Pero pagka tinignan mong maigi, nakalagay doon sa kontrato na maaari, rin naman ay example laang, halimbawa ay 650 para doon sa bahay, yun ang bayad mo doon sa upa. Tapos yung natitira na 150 euros, yan naman ay para sa spese condominiale. Ara yung mga examples kung saan napapapunta yung ibinabayad mo para sa spese condominiale. Para doon sa maintenance ng giardino kung halimbawang meron, maintenance ng ascensore kung halimbawang meron din, at saka para doon sa pulisiya ng kondominyo. Kung halimbawa na mayroong portinayo doon sa kondominyo, yan ay kasama din doon sa spese condominiale na binabayaran mo. Kaya yung iba ng mga portinayo na masyadong masusungit, parte ng sinusweldo noon ay ikaw ang nagbabayad. Pati din yung mga utense ng kondominyo gaya ng kuryente, ng aqua, septic tank, at saka kung halimbawa na yung heater ay centralized, doon din yan kinukuha sa spese condominiale. Samantalang ang utense naman doon sa bahay, nung naupa, halimbawa ay yung luce at saka gas, yan ay ang naupa ang bukod pa na nagbabayad niyan. Bukod pa, aparte pa doon sa binabayaran na upa kada buwan.
Mapera na lang kung mayroong specification doon sa kontrato. Pero kapag ka naman mayroong ipapaayos sa kondominyo, halimbawa ay ipaprepare yung bubong o kaya naman ay magpapapintura ng building, maging yung pagpapaayos at saka pagpapaganda ng facade ng building, ang may-ari naman ng mga bahay doon sa kondominyo, sila naman ang may kargo niyan. Maging yung compensation, yung binibigay na sweldo, sabihin na natin, para doon sa administratore ng kondominyo, ang mga may-ari din ng bahay ang siyang nagbabayad niyan. Yan ay sila ang nagsho-shoulder. Ang importante na dapat natatandaan ay dapat na magiging malinaw kung ano ba ang laman ng kontrato di locazione. Para na sa ganun ay malaman kung sino ga ang dapat na magbabayad nito at saka sino ga ang dapat na magbabayad na re. Kasi kung halimbawa na mayroong problema dahil hindi masyadong maintindihan yung laman ng kontrato, ay di magtatanong doon sa marunong. Para na sa ganun ay magiging malinaw sa iyo yung laman ng kontrato at saka nung pipirmahan mo. Additional na info, magkasama or parehas na mayroong pananagutan yung umuupa at saka yung nagpapaupa para doon sa halaga na babayaran sa pagpaparehistro ng kontrato. Usually ay hinahati yan sa dalawa. Ibig sabihin ay 50% doon sa naupa, 50% naman doon sa nagpapaupa. Importante din na yung kontrato di locazione or yung kontrato di affitto ay pipirmahan ng dapat na pipirma doon at dapat na yung may-ari ng bahay, yung nagpapaupa, ay ire-register iyan doon sa sito ni Agenzia delle Entrate. Kaya kung ikaw naman ay naupa, dapat na ikaw ay hihingi agad ng kopya ng registration na yan kasi yan ay importante. At ang isa sa pinagagamitan niyan ay kapag kukuha ka ng ISEE. O raga, umaasa ako na naging malinaw yan sa iyo ha, at saka nakatulong sa iyo ang info tungkol dyan sa pag-aafito. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, 7 days a week, 24 hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, Fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTap Send. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Raga, ari naman yung reminder ko sa iyo regarding doon sa bonus na 500 euros kasi ang deadline niya ng registration niyan online ay sa October 31, 2023 na laang. Ang bonus na ari ay yung tinatawag na bonus kultura na 500 euros para doon sa mga ipinanganak noong 2004. Kaya kung ikaw ay pwede diyan o kaya naman ay meron kang anak na pwede pero wala pa niyan, pwede pang humabol. Yan ay online ginagawa doon sa official website ni Diciotto App. O Raga, umaasa ako na naging malinaw sa iyo at nakatulong sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Just in case na ikaw ay hindi pa rin nakakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na. Hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa ganun ay wala kang mamimiss sa mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan. Pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up at importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo rin sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!